Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang susunod na nga po ang trade na Zach LaVine at DeMar DeRozan. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tanggal nga na po ulit ang tatlong player ng Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga po mga katrops na gumawa ng trade ang Knicks at Raptors, ay official na nga po nagsimula ang trade season sa N B A. Ibig sabihin, inaasahan na nga po na sunod-sunod ng gagawa ng trade ang iba't ibang mga koponan sa mga susunod na linggo. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw ng isang N B A insider, expected na nga daw po nila na mai-trade na sa mga susunod na linggo ang dalawang superstar ng Chicago Bulls na sina Zach LaVine at DeMar DeRozan na pareho na rin naman nga pong ginawang available ng kanilang team sa loob ng trade market. Kasalukuyan na rin naman nga pong nakikipag-usap ang front office ng Bulls sa iba't ibang mga team kaya di na nga po magtatagal at makakagawa na nga po sila ng trade. At isa nga po sa mga koponan na kinakausap na nga po nila ngayon ay ang Golden State Warriors na desperado na rin naman nga pong gumawa ng trade ngayong season sa lalong madaling panahon. Meron na rin naman nga po ngayong inilabas na trade proposal ang Heavy Sports kung saan pwede nga na pong i-trade ang Chicago Bulls ng kanilang mga players na sina Zach LaVine, Jevon Carter at isa na lang future first round pick papunta sa Golden State Warriors kapalit sina Andrew Wiggins at Draymond Green. Sa ganyang paraan nga po ituloy na nga pong maayos ng Chicago Bulls ang kanilang lineup ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tanggal nga na po ulit ang tatlong player ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po ang Lakers sa mga pinaka nag-struggle na koponan ngayong season na makakuha ng panalo. Sa katunayan, tatlong beses pala nga po silang nanalo sa kanilang huling sampung laro ngayong season at ang mahirap pa nga po dyan ay dalawa nga po dito ay nakuha nila laban sa mga pinakamahihinang koponan sa N B A katulad ng San Antonio Spurs at Charlotte Hornets. Kaya nangangahulugan nga po talaga nito na napakalamya talaga ng ipinapakitang performance ngayon ng kanilang buong koponan. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay hindi rin naman nga po sila tinatantanan ngayon ng problema sa pagtatamong muli ng injury ng tatlo pa nilang manlalaro. Yes, bukod nga po kay Gabe Vincent na sumailalim pa lang sa operasyon para ayusin ang kanyang injury, ay sinundan nga po ulit ito ng pagtatamo rin ng injury ng kanilang mga players na sina D'Angelo Russell na nadali ang ibabang bahagi ng kanyang likod, Cam Reddish na nagtamo ng groin injury, at ang huli naman ay si Rui Hachimura na nagtamo ng calf strain na siyang rason bakit maaga siyang umalis sa kanilang game laban sa Pelicans. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang magiging undermanned na naman nga po ngayon ang lineup ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.